Hello guys! Today magluluto po ako ng sitaw at saka kalabasa. Bale, eto po ang ulam ko ngayon. Ayan. Ito po yung sitaw. Saka lang ako makakapagluto ng ganito pag wala yung amo ko. Pag nandito kasi siya, puros Chinese food ang niluluto ko. Parang nakakamiss tong mga ulam sa Pilipinas. Mga pinakbet, mga sitaw, adobo, ganun. Masarap po. Kaya nagluto ako ngayon ng ganito kasi wala yung amo ko, out of town po. So magluluto ako ng gusto kong kainin. Mas mura pa nga itong mga ganito. Magkano lang tong bili ko dito sa sitaw. Tapos etong kalabasa is $7, $7.10. Eto. Itong sitaw, $7.20 po. Itong sitaw. Ito na yung kalabasa, ito na yung sitaw, at saka ito yung talong. Bali, ang talong is $2.90. So, total po ng nabili kong vegetable ngayon is 7, 14, 15, 16, around $17 lang po. Ayan, ang dami na. Tapos, lagyan ko ng konting karne, igisa ko. Ayan na ang ulam ko. Ayan, solve na solve na po tayo. Bali, kasi pagkakain ka sa labas ng isang order lang, around 50 Hong Kong dollars, eto, o may lunch dinner ka na. Ayan. Oh. Sitaw. Ayan.
Lagay ko na rin yung kalabasa, guys. Kalabasa. Nilagyan ko rin ng maliliit na, yung dried shrimps, nilagay ko rin para masarap. Ayan, nangangamoy na po. Bali, ang panimpla ko dito, hindi bagoong po, yung patis. Patis po. Lagyan po natin ng pepper at saka patis. Ayan, lagyan po natin ng pepper.
Nilagay ko na rin yung talong guys. Ayan, luto na po. Pwede na tayong kumain. Thank you for watching guys.